Oh, mga kabarangay, may panibago tayong <laughs> bisnegosyo uli. Ito yung tinatawag na biso-biso. Tinda ni ang aking tita. Yan, mag-hi kayo sa mga customer. Oh.
Ay, mga, shout out dyan sa mga customer ko, kamo ano dyan.
Hmm, mga customer natin, oh. Ano pang paninda nyo?
Banana Q.
Yan. Sa Purok City lang ito.
Kung ano, order kayo, kung may birthday ka, kamo.
Ito masarap na ano, banana Q.
May latik-latik.
Yung may latik-latik. Kasi pag itong dry, yan. Pero ang hilig ko talaga, ito, biso-biso.
Bicho-bicho.
Ito yung paggawa nyo, dry siya, no? Yan. Order lang kayo sa akin, tapos sabihin ko kay tita ko.
Napaway.
Yan, may sariling tricycle yan.
Oh. Bigyan mo ng pretest na paano isasabihin niya na ito sa mga bibili.
Oh, ito, may binigay sa akin, tingnan natin. Hmm, sarap pala. Ano masasabi mo, sister, dyan sa binili mo? Ay, binigay pa yan.
Sarap.
Binigay din ba? Parang pretties ata, no?
Binili.
Ay, binili.
Ulit.
<laughs> Ito si pala.
Ayaw niya.
Ah, sige. Ah, i-promote nyo, promote nyo din.
Sige, sige.
Okay kayo, hindi, promote nyo.
Hi, bye-bye.
Ah, uh, Sumpala Tampol.
Asumpal ng tampol.
Salamat sa promotion.
Ah, sige, sige.
<laughs> Hmm, okay.
Kamalakot ni.
Plano lang tayo dyan.
Jahit yan. Puro sais.
Amin na purok, indan nyo.
Yan, puro kuno na lang pagulay ko.
Tapos, anak nyo rin kagawad na. <laughs>
Ano, larang.